Yo, yan, good morning po sa inyong lahat mga busing na yan. So, mag alas 4 no, alas 4:10 pa lang po. Pupunta ako ngayon sa palengke ng Barotac mga busing, sabayan nyo ako ha. Kuan tayo, magpapasyal. May bibilhin ako dan sa palengke ng Barotac. Sa suki ko no, sa suki ko ng utak ng kalabaw. Yan. <laughs> Saka bibili na lang ng punta pitso. Tapos didiretso tayo sa dagat. Okay? So good morning sa inyong lahat mga busing, at doon na lang tayo sa palengke magkita-kita mamaya mga busing ha. Good morning po sa inyong lahat. Shout out, shout out sa inyong lahat. Good morning. Kita kits. Yo, ayan, dito na tayo sa Tamasak Arena <laughs> sa bayan ng Barotac. <laughs> Ayan, papunta na po tayo sa palengke nila mga busing. <laughs> Tamasak. Ayan, lapit na tayo sa palengke. Tapos didiretso tayo dito sa dagat. Dito lang sa dagat ng Barotac. Bibili muna ako dito sa suki ko. Oh yeah. Lamig. <laughs> Sarap kasi mag-travel ng maaga eh. Malamig na. Malamig ang simoy ng hangin. Yan, dito tayo. Kararating pa lang ng mga baboy oh. Ah, dami ah. Dalawang tricycle. Yan oh. Ah, karne ng kalabaw. Kalabaw at saka baboy. Ayan oh. <laughs> Gulay. Mga gulay ni tatay. Eh, wala pa. Hindi pa nakapasok yung kay tatay. <laughs> Antay na lang tayo. Sandali lang po mga busing, wala pa oh. Ayan na yung <clears throat> kuha ni tatay oh. Ayan. <laughs> Oh, di ba?
Nandito na yung karne ni tatay. <laughs> Bumili na lang ako ng mga sangkap ko. Yan. Pitsay para mamaya sa pan. Tapos yung mais pa mamaya. Ito kamatis. Yung atsuete. Yan. O, diba? Tapos kita tatay doon. No? <laughs> Yan. Dito na po ako sa labas mga busing ha. May mga sound hanggang dito, may sound pa oh. Nabili ko na, nakuha ko na yung pan ko. Yung utak ng kalabaw. At saka kwan, punta pitso. May sound dito, may sound malakas yung sound sa loob kaya hindi ako nakapag-video. So ayan pa mga busing, no, kita-kits na lang tayo sa dagat mga busing ha. Mamaya ko na lang tulutuin pag uwi, okay? Kita. Ayan. So dito na po tayo sa labas mga busing, no? Hanggang dito sa labas may sound oh. Lakas ng sound sa loob, hindi ako nakapag-video na doon, no? Dito na yung nabili ko, dito na yung utak ng kalabaw at saka yung punta pitso, no? Punta pitso means yung nasa dulo ng ribs, yung dito ba, oh. Yan. Yung malambot, yung cartilage na may laman-laman. Ayan. So mga busing, kita-kits na lang tayo doon sa dagat ha. Doon na lang tayo mag-video ulit, okay? Kita-kits sa dagat. Yan. Dito na tayo sa Punungan o palaisdaan sa Sitio Lamintao. Correct me if I'm wrong mga taga Lamintao, no? Ano ba ito? Sitio ba itong Lamintao, no, ng isang barangay? Yan. Dito muna ako magpapalipas ng oras. Mamaya pag maliwanag na, lilipat ako doon sa tabing dagat. At titingin tayo. Kaso si Pare Junald dyan, yung suki nating mag-alimasag, isda ata ngayon yung tinatarget nila eh. Nakapost sa tulingan yung kuha niya. Yan, sandali lang po mga busing ha. Yan. Ay, ito po yung kuha natin, no? Yung sa may cellphone. Ito po yung sa motor. <laughs> Diyan lang po yan. Dinikit ko na lang. Yan, diyan lang po yan. Yan. <clears throat> So, diyan lang kayo mga busing ha. <laughs> Diyan lang po kayo sa motor. Ako mag-walking muna dito. Tapos mamaya lilipat tayo doon sa dagat, okay? Sandali lang po ah. May magandang view naman kayo dyan. Yan. <laughs> Dahil ako nag-ayos pa. Yan. Diyan lang po kayo mga busing ha.
Tapos tayo, ito napakaganda. Mag-walking-walking lang tayo mga busing. Napakaganda. Yan. Yung sa motor, mamaya <clears throat> puputulin ko yon. Pwede kong gawin na pang kuan naman, pang music video. <laughs> O, di ba? Napakasarap, no? <laughs> Yan, yung Kanlaon, tapos dito ano po yan, Negros. Ah, Negros din naman, no? Kanlaon, tapos dito Silay. Or ano ba, Silay o Talisay. Tapos dito yung sunrise. Ganda, no? Mamaya pwede tayo, malilipat tayo doon. Iwan ko lang yung motor. Mamaya, dalhin pa rin natin eh. Mag-walking-walking lang ako. Pati abi ko doon na. Hanggang dito lang tayo. <coughs> Diba? Napakaganda, no? <laughs> Hindi. Yan, hindi maganda yung kuha sa front view dito, dito. Yan. <laughs> Pang thumbnail yun. <laughs> Sandali, check ko ah. Palpak yung kuha ko ah. Dito, dito. Ayan. Ayan. Sana. Oh. Okay na ba? <laughs> Sa back camera kasi yung ginamit ko eh. Ayan, sandali po ah. Ayan. <laughs> Back camera eh. Kaya hindi ko makita eh. <laughs> Pagpasensyaan nyo na po mga busing ah. <laughs> Eh, ang front camera kasi hindi maganda yung kuha niya. Kaya back camera po yung kinukuha ko. <laughs> Ayan, oh, may nagda-jogging. May konti siya, andyan lang kina Junal sa unahan. Oh, di ba? Napakaganda, no? Napaka-relaxing. Ganito po pag madaling araw. May pangulam na, may maganda pa tayong view, di ba? Sarap. Sarap sa pakiramdam. Layo na natin sa motor. <laughs> O, di ba? Ito yung kapaligiran natin. Kina Junal, dyan na lang sa likod, oh. Sa likod niya, no. Ganda ng sunrise, no? <laughs> Maabutan pa natin yan. Dalawang video yung ginagamit ko dito para mabilis ako makagawa ng pan. Yan. Hanggang doon lang tayo mamaya sa motor mga busing ah. Para makagawa ko ng panibagong video. Ah, sarap ah. <laughs> Diba? Napakaganda, no? Napakagandang view. Yan. <laughs> Hindi na po ako nakapag-video doon kanina sa palengke. Kasi daming sound. Napakalakas pa doon sa loob. Dito pwede rin ako kukuha ng pangdagdag ko sa music video ko. Tapos dagdagan mamaya doon ng kwan, ng sa dagat. Yan o, may pamamahay doon sa bundok sa Canlaon, no. Yan o. Sa Murcia. Oh. Yan o, may ilaw oh. Yan. Mga pamamahay yan dyan. Murcia. Di ba? Dito na tayo kina Junal. Malayo na tayo sa motor. <coughs> Yan, pabalik na lang tayo mga buseng ha. Hanggang doon lang sa motor. Ayan o, walang kulay pag front view, front camera yung kan ko eh, yung ikukuha. Ayan pala. Ayan, sandali ah. May lamok. <laughs> Wala. Hindi makakan. Hindi makita. Hindi maka-adapt ng kwan, ng kulay. Ganda no? <laughs> Di ba? Dito tayo. Hanggang doon na lang tayo sa motor mga buseng ha. Tapos didiretso na ako doon sa kwan, sa tabi ng dagat. Steady ko naman tong cellphone. Doon ako gagawa sa kwan. Yan. Sarap ah. Pahubas. Pahibas na yung dagat ngayon. Pa kwan yung kuha ng kamera ko. Ganyan pag front camera, hindi maganda yung kuha sa kwan, sa mga view, sa lalo pa pag sunrise. Kaya't back camera talaga yung ginagamit ko sa kwan. Ano, wala oh. <laughs> Eh. O, di ba? Di tayo makita doon sa mga motor mamaya dito tayo. Kita na yan. <laughs> Pero malayo pa. Yan, hanggang doon na lang tayo mga buseng ha. Yung sa motor, eh, kuhan ko lang yun. I-cut-cut ko lang. Tapos idugtong-dugtong dito. <laughs> Ah, pahibas na nga. Umapaw siguro to kanina, malalim siguro to kanina to. <clears throat> Yan, may mga lima. Ano, ang kwan.
Talangka. Marami oh. Yan yung hinahanap ko noon eh. Yan oh, ang lalaki oh. <laughs> Yan oh. Sa butas oh. Laki niya oh. Yan. Daming talangka din eh oh. Sana ba yan? Hindi makita ah. Hindi ko mahuli. <laughs> Ayan, ayan. Ito. Ayan oh. Ayan. <laughs> Daming talangka eh. Ayun pa oh, may kumakain oh. Ayan oh. Laki oh. Ayan. Ah, sarap niyan. Pasingawan mo lang yan. Kumakain pa siya oh. <laughs> Daming talangka dito eh. Ganito pa kaganda yung kwan mo, makakuha ka pa ng, pwede to lagyan ng mga kwan, crab trap. <coughs> Yan, pabalik na tayo sa motor mga busing. Hanggang doon na lang. <laughs> Uy. Hanggang doon na lang tayo sa motor. Yan oh, may ano ba? May pang highlights oh. <laughs> May puti na yung kan ko, balbas ko. Hindi ko talaga tinanggal eh. <laughs> Hindi ako nakapag-shave. Yeah. Nilipat na po tayo mga busing sa kana, sa dagat. Okay? Lapit na lang din naman. Pwede ko na yan mga vlog. Sa panibagong vlog natin, sa panibagong video natin. Yan. Doon tayo tatambay, gagawa ng panibagong video. Ito gagawaan ko ulit ng isang video doon. Para sa pa naman, pang music video natin. Sarap no, ganda no. Ah! Pero malapit lang yung nilakad ko. Hindi gaya ng mga pangkuan ko. <laughs> Kita na tayo niyan sa video ng kwan natin doon sa motor na video. Yan. Yan po mga busing, no, kita-kits na lang tayo sa susunod na video, no. Hanggang dito na lang po. Yan. Bumili tayo ng utak ng kalabaw, tapos karne, buto-buto. Punta pitso kung tawagin dito sa amin. Yung dito sa ribs, sa dulo ng ribs. Yan, so hanggang dito na lang po mga busing ha. Yung mga nag-walking din doon, no. Bye, love you all. Kita-kita sa sunod na video mga busing. Abangan nyo na lang po. Bye-bye, love you all.
Bye. Bye-bye.